Sa ilalim ng maalong karagatan, isang sinaunang lihim ang mahimbing na natutulog. Isang buong kontinente na minsang puno ng sariling ecosystem at marahil ay mga sinaunang tao rin ay nakalubog na ngayon sa ilalim ng tubig sa loob ng libo-libong taon. Parang kathang-isip lang at isang alamat ng nawawalang mundo sa kailaliman ng dagat. Pero ngayon, unti-unting lumilitaw ang mga nakakagulat na ebidensya na kung minsan, ang mga alamat ay bunga ng katotohanang matagal nang nalibing sa panahon. Ang paglalakbay para matuklasan ang mundong ito ay magdadala sa atin mula sa alamat, patungo sa pinakabagong tuklas sa science sa isa sa pinakamisteryosong bahagi ng kasaysayan ng mundo. Bago tayo magsimulang talakayin ang bagong kontinenteng natuklasan ng mga scientist, huwag mo sana kalimutang mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Sa loob ng maraming henerasyon, may bulong-bulungan mula sa mga mandaragat at scholar tungkol sa isang nawawalang lupaing tinawag na Mu. Ayon sa alamat, ang Mu ay isang tropikal na paraisong kontinente sa karagatang Pasipiko na tirahan ng isang advanced na sibilisasyon na namuhay noon pa mang unang panahon. Ngunit sa isang iglap, isang matinding trahedya ang tumama. Sumabog ang mga bulkan, umuga ang lupa, at tuluyan na ngang lumubog sa dagat ang buong kontinente at iniwan ang mga pira-pirasong isla bilang bakas ng dating kabihasnan. Maraming manlalakbay at mystics ang naakit sa kwentong ito at sinuyod nila ang Pasipiko sa paghahanap ng mga palatandaan ng lumubog na mundo. Ngunit natural lang na may mga nagdududa. Ayon sa mga geologist, imposibleng lumubog ang isang buong kontinente sa isang gabi, lalo na kung wala namang malinaw na ebidensyang naiwan, at sa ngayon nga, wala pa ring konkretong ebidensyang nagpapatunay sa pag-iral ng Mu. Ngunit may kakayahan ng karagatan na itago ang mga lihim nito, at sa hindi inaasahang pagkakataon, may mga lugar na dating itinuturing na alamat lamang na napatunayang totoo pala. Mahigit two thousand years, ang sinaunang lungsod ng Thonis Heracleion ng Ehipto ay nababanggit lamang sa mga lumang text at ang akala ng lahat ay gawa-gawa lang. Pero noong nineteen nineties, natuklasan ito ng isang grupo ng underwater archaeologists na pinamunuan ni Franck Goddio. Natagpuan nila ang mga guho nito sa ilalim ng Mediterranean, kumpleto sa malalaking estatwa at sinaunang inscription. Kung ang isang lungsod na akala ay alamat lang ay maaaring maitago sa ilalim ng dagat sa loob ng milenyo, posible rin kayang may isang buong kontinente na nakatago sa kailaliman. At ngayon, sa isang nakakagulat na revelasyon mula sa science, mayroon nga tayong tinatawag na nawawalang kontinente sa ilalim mismo ng karagatang Pasipiko. Ito ay tinawag ng mga siyentipiko na Zealandia, isang napakalaking tipak ng continental crust na may sukat na tinatayang four point nine million miles in area na halos two-thirds ng laki ng Australia. Pero ang nakakagulat, ninety-five percent ng Zealandia ay lubog sa tubig. Sa loob ng maraming siglo, hindi ito napansin at nagmistulang bahagi lang ng sahig ng dagat. Tanging ilang piraso ng lupa ang lumilitaw, at ito ay ang New Zealand, New Caledonia, at ilan pang maliliit na isla. Hindi ito lumubog bigla gaya ng alamat ng Mu sa halip.
Milyon-milyong taon ang lumipas bago tuluyang humiwalay ang Zealandia mula sa isang supercontinent at dahan-dahan itong lumubog sa kailaliman ng karagatan. Kinikilala lamang ng mga geologist ang tunay na pagkakakilanlan ng Zealandia noong twenty seventeen. Matapos silang mangalap ng mga bato gamit ang mga dredge at maimapa ang sahig ng karagatan. Napakahusay nitong nagtago na tinawag pa ito ng mga siyentipiko bilang the Hidden Continent. At noong two thousand twenty-three, tuluyan na nilang natapos ang pagmamapa sa dating sikretong lawak nito. Ang dating haka-haka lang na kwento ng isang lumubog na lupain ay naging kamangha-manghang realidad, isang buong kontinente ang nalunod at nawala sa paningin, eksaktong kung saan inilalagay ng mga alamat ng Pasipiko ang isang nawawalang mundo. Pero hindi lahat ng nawawalang lupain ay mula pa sa napakalayong panahon. Nakagugulat man, may ilang mundo na nawala sa ilalim ng dagat habang buhay pa ang ating uri ilang libong taon pa lamang ang nakalilipas. Noong panahon ng huling Ice Age, mas mababa ang lebel ng dagat kumpara sa ngayon. Ang mga lugar na dating tuyong lupa ay ngayon ay sakop na ng karagatan. Noon, maaaring lakarin ng mga sinaunang tao ang mga lugar na ngayon ay nasa ilalim na ng dagat. Pero nang nagsimulang matunaw ang mga ice cap at tumaas ang dagat, nalubog ang mga lupang ito, isang matandang sako ng maaaring pinagmulan ng mga alamat ng mga lumubog na kaharian. Isang halimbawa rito ang Sundaland, ang malawak na lupang nakausli sa Timog Silangang Asya. Noong mga twenty thousand years na ang nakalipas, bahagi ito ng isang napakalawak na kontinente na nag-uugnay sa kasalukuyang Indonesia, Borneo at Malaysia sa isang tuloy-tuloy na lupain. Dumadaloy ang mga ilog sa malalawak na kapatagan at masaganang lambak nito at ito ay tahanan ng samut-saring hayop at mga sinaunang mga ngaso. Sa katunayan ng isa sa mga napakagandang tuklas na inanunsyo noong twenty twenty-five, may mga archaeologist na nakadiskubre ng one hundred forty thousand years old na mga buto ng Homo erectus mula sa sahig ng dagat sa pagitan ng Java at Borneo. Kasama sa mga buto ng sinaunang tao na ito ay ang mga libo-libo ring mga buto ng hayop, isang patunay na isang sinaunang populasyon ang minsang namuhay at nangaso sa isang lupang ngayon ay lubog na sa dagat. Tinawag ng mga siyentipiko ang lumubog na lupain na ito bilang Sundaland, isang kontinente mula sa Ice Age na nalunod habang lumilipas ang panahon. At ngayon mayroon tayong aktual na ebidensya gaya ng mga buto, mga gamit at mga fossil na nagpapatunay na talagang may mga tao sa mundong iyon bago ito nilamon ng dagat. Napakagandang kapantay ito ng alamat ng Mu, ang sinasabing sibilisasyon na nawasak sa baha at kumalat ang mga tao sa iba't ibang lugar. Ang kaibahan lang, sa kwento ng Sundaland, may hawak na tayong pruweba. Ngayon, ang tanong, totoo ba ang alamat ng Mu? Ayon sa science, ang partikular na kwento ng Mu bilang isang tropikal na paraiso na lumubog sa isang gabi ay halos tiyak na katang-isip lamang. Wala tayong anumang ebidensya ng biglaang paglubog ng isang buong kontinente sa loob lamang ng isang gabi.
Ngunit ang diwa ng alamat ng Mu, ang ideya na may mga mundong nilamon ng dagat ay tila totoo kung pagbabatayan natin ang mga bagong tuklas ng science. Pero hindi dito nagtatapos ang ating paglalakbay. Sa katunayan, mula sa kailaliman ng karagatan, aakyat naman tayo sa tuktok ng mga bundok. Nakita natin kung paanong ang alamat ng isang nawawalang kontinente ay may mga katumbas sa tunay na mundo. Ngayon naman, tutungo tayo sa isang alamat ng nawawalang lungsod na matatagpuan sa matataas na ulap ng Andes. Sa loob ng maraming siglo, umikot ang mga kwento tungkol sa isang Inca na lungsod ng ginto, isang sikretong metropolis na itinago sa mga ulap. Marami ang nagsabing alamat lamang ito. Ngunit sa kabila ng mga pag-aalinlangan, may mga matiyagang archaeologist na ngayon ay nakakakita ng nakakabighaning mga palatandaan na baka nga totoong may ganoong lungsod. Samahan niyo kami sa susunod na episode habang tayo ay tumatahak sa hamog ng kabundukan at sumusuong sa makakapal na gubat sa paghahanap sa nawawalang lungsod ng ginto ng Inca. Isang tuklas na sobrang kahanga-hanga na minsan nang sinabing imposibleng matagpuan. Ang mga alamat ay minsan ay itinuturing na katang-isip lamang. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unti silang ginugulat ng katotohanan. Mula sa mga kontinente sa ilalim ng dagat hanggang sa mga nawawalang lungsod sa ulap, ang ating mundo ay punong-puno ng lihim na naghihintay lamang matuklasan. At dito sa ating channel, sabay-sabay nating sinusuyod ang bawat sulok ng kasaysayan, science at hiwaga. Kaya kung mahilig ka sa mga ganitong kwento, mga alamat na may bahid ng katotohanan at mga katotohanang mas misteryoso pa sa alamat, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod nating paglalakbay. Hanggang sa muli, dito sa Noel Polo T V, kung saan ang mga tanong ay simula ng pagtuklas.